Again, pangbubudol na naman po yan. Napakalaking pambubudol. Akala nila ang taong bayan hindi matalino. Matalino po.
11 days lang. And ngayon, bibigyan pa ba natin siya ng 2 billion na ipanggagastos daw sa mahihirap?
Katulad ng confidential fund. Hinawakan mo yan, paano hindi ka matitempt? Binigyan ka ng 125 million, binigyan ka 500 million. Isipin mo in 11 days, tinalo pa si Napoles, nagastos agad in 11 days.
Talaga pong tatak Duterte na yata ang pambubudol.
A few moments later.
Diretsuhin na kita. Yung Sunwest Incorporated had 79 projects na flood control. They were given 10 billion pesos. Ang founder nun si Zaldy Co.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.
Kabila po ng track record na ito ni Mr. Zaldy Co, ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan. Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan.